Bakit ang daming Crispy King dito sa Mindanao? Hindi, joke. Nasa Surigao kasi kami ngayon, eh nagtataka ko, bakit ang daming Crispy King dito? Kasi honestly, ngayon ko lang narinig yung kainan na to. <laughs> Kung sa Maynila, puro Starbucks or seven eleven yung mga nasa paligid, dito, puro Crispy King. Literal na every one kilometer or wala pa, may makikita ka agad na Crispy King eh. Mas madalas ko pang makita yung mga branch ng Crispy King dito kaysa sa sariling pamilya ko eh. Tipong hindi mo pwedeng gawing landmark nga yung Crispy King kasi nga, <laughs> kahit saan meron eh. Nakaka three days pa lang kami dito and sa three days na yon, and lagi ko nga siyang nakikita, naku-curious ako, ano nga bang lasa ng manok nila? Sa amin kasi puro baliwag or Andok's or mga lechong manok lang, pero yung mga manok na prito tapos crispy, medyo rare yung mga ganyan eh. Sa amin, may mga nagtitinda ng manok, pero yung mga K F C lang, yung mga kanto fried chicken, <laughs> tipong unang kagat, harina lahat. <laughs> Joke lang. De joke, masarap naman din kasi talaga yung iba kasi nga mura lang, tapos mabubusog ka na. Yun nga lang talaga, karamihan, sobrang kapal nung harina. Tapos ang nakakatawa pa dito, meron pa silang <laughs> Miss Crispy. Hindi ko alam kung bakit hindi na lang Crispy Queen since may Crispy King na. Pero ay, witty lang din ang branding nila. Like, what's next? Panganay Crispy. Siguro sobrang yaman na ng may-ari nito kasi literal na bawat sulok merong Crispy King eh. Not sure kung sa mga province lang sila ah, kasi sa Manila, wala pa akong nakikitang Crispy King eh. Dito ko lang to nalaman <laughs> mga three days ago. So ayun lang naman, since nako-curious nga ako and nandito na rin naman kami sa may Surigao, nakikita nga namin, titikman ko na. Let's go.
Okay, ngayon naglalakad na kami kasi bibili na kami ng Crispy King kung masarap ba talaga. Tignan natin. Ngayon nandito kami sa may main highway. Hinahanap namin yung Crispy King. Andito lang yun, sure na sure ako sa kanto. Hanap.
Dapat pala dito tumitingin-tingin kapag naglalakad ka. Pag nahulog ka dyan, mapupunta ka sa ano? Saan yung Demon Slayer? <laughs>
By the way, nasa Surigao pala kami ngayon. So first time ko sa Mindanao. And so kaya nagulat nga ako nung nakita ko yung mga Crispy King na sobrang dami. Natitikman nga natin kung totoo ba yung balitang masarap ba yun.
Welcome to Surigao City. Ayan na! Crispy King! Mm, mukhang masarap nga. Crispy nga. Yung mga presyo sa taas. sixty-two pag meal, chicken, fifty per piece. May ngolong, may siomai, may lumpia. Bola-bola.
Yan yung nakasulat. Solved na, solved sa sarap, busog at budget. Malalaman natin. Dito yung branch na to sa tapat ng Gaisano Capital Surigao. So, uwi na kami para makain to.
Okay, so ayun, nakauwi na kami and ito na yung manok. Actually, may kasama siyang dalawang gravy pero try ko muna ng wala. So, ito yung manok. So look-wise, mukha naman siyang crispy and mukha siyang masarap actually. So ngayon, titikman natin kung crispy ba talaga and kung masarap ba yung mismong manok. Hmm, sarap. And isang peraso nito, singkwenta. So, pwede na. Tsaka crispy ba?
Crispy naman. Medyo mamantika lang, pero okay lang naman. I think kaya naman yung sumabay sa mga fast foods. Masarap naman siya. No wonder maraming branch nito dito kasi mura na, masarap nga. Dito sponsored ah. <laughs> Kaya laman niya, hindi lasang ano, ininit lang or whatsoever. Lasa talaga siyang bagong luto. Parang alam mo, gitna siya ng lutong bahay na manok and fast food na manok, if you know what I mean. Kahit walang gravy, masarap siya. And pwedeng pwedeng papakan. Yun lang. Rating ko sa manok na to, um, mga eight out of ten.